Mga lods, ito na yung ano, tinanim ko nung nakaraan na lettuce na nasa lupa. Medyo okay-okay na kasi nabunuhan ko na ito yung isang beses. So bali bukas or either Miyerkules, abunuhan ko to ulit bago ako magpapangumaga. So pero ngayon mga lods, mag-spray ako ng ano, ng foliar fertilizer sa kanya para mayroon din siyang pataba na sa dahon lang niya. So ito yung gamit ko ngayon mga lods, oh. Grower. Ito yung gamit ko ngayon. Tagal ko na kasi nabili ito eh. Yung sa sunod na pag naubos to, yung gagamitin ko na naman na bibilhin yung sa pinsan ko na Umix. Eh nabili ko na kasi to, tagal na. Eh, hindi ko pa nagamit. Kaya ngayon gagamitin ko na. Ang lagay ko rito, ang kung ano kasi ito, sa isang tablespoon, isang galon. Eh ito 1.5 lang naman to. So kalahating tablespoon lang ang nilagay ko nito sa ganito. Mga lods, sprayan ko na yung lettuce ko na nasa lupa. Pati yung nasa ano mga lods, sprayan ko na rin yun. Yung nasa hydroponics ko na ano, lettuce. Ko na itong ano, Ayos na, mga lods. The best talaga. Baka either bukas or sa sunod na araw, mag-apply na naman ako ng pataba. Gamit na naman yung ang gagamitin ko naman na pataba, complete saka urea pa, pinaghalo ko, mga lods. Thank you, mga lods. Salamat sa suporta. Sa mga followers ko, thank you, thank you.